Maayong adlaw mga kauban, kami ang Aja.
Maayong adlaw, mga kauban, kami ang Aja. Ako si Aldrin
Ug ako si Joven, ug karon wala si Aya pero padayon gyapon ta mga kauban. Ania na pud ta karon sa laing hugna sa KLAREX na serbisyo ni Mayor Rolando Klarex Uy diri sa Barangay Baikingon.
sa Barangay Baikingon.
Yes no, ania ta karon diri aron masinatian ang mga nagkalain-laing serbisyo sa KLAREX na serbisyo ni Mayor Rolando Klarex Uy.
Sakto, Jobe, Jobe, no? Niata karon sa Barangay Baikingon, no? Tinguha sa atong mayor nga ang katawhan duol sa gobyerno ug ang gobyerno duol sa katawhan. Dili ka na ikalilong, mga kaigsuonan, mga kay, mga kauban, mga kaadya. Kay dili lang mismo diri sa Barangay Baikingon gidala ni Mayor Klarex Uy, iyang gibutang mismo sa inyong mga tugkaran.
So unsa pa itong dugayon, Alren? Adya na.
Adya na!
Ah, ito to, oh. Dito ta sa City Library, makita na to ang mga bata dito.
Let's go. Sige, mga batibot.
Sige.
<laughs>
<laughs> So karon mga kauban no, padulong kami sa City Public Library.
Ay, di Ivan. Apil diay ang City Public Library gidala ni Mayor Klarex Uy diri sa Barangay Baikingon sa KLAREX nga serbisyo.
Yes, sakto na siya, Aldrin. Ug akong nabalitaan no nga libre po daw ang ilahang mga libro nga ginapanghatag sa mga bata. So atong adtuon mga kauban.
Mga kaadya, naa ta karon diri sa City Public Library booth ug atong maistorya si Sir Alfred ug si Ma'am Paping, atong mga City Librarian.
Yes, so uh, maayong buntag Sir Alfred and Ma'am Paping. So Sir Alfred and Ma'am Paping, uh, so mauning mga books na ato ang ginahatag sa mga bata, di ba? Mangutana lang may unsa ang mga services na gina-offer sa atong City Public Library nga gidala nato diri sa Barangay Baikingon.
So, ani ami karon usa ko nga librarian sa atong buhatan sa City Public Library uban sa atong kauban si Ma'am Paping Laruda. Ah, amo lang yung kay paabot sa katawhan nga dili lang kita magsalig sa mga gadget karon, dili siya elaborated, dili pareha sa libro nga bisan pag mag-run out, bisan asa pa ka, magamit gid nimo. So amo kay gipaabot sa katawhan nga labi na sa kabataan nga na kuan na karon sa mga gadget. So dili nato limdan ang libro kay dako kay pulos. Dinhi na nga tao ang atong katigwangan diri nagsukod ang atong development sa ang City Library nag-disseminate gyud nga dili kay ato biyaan ang atong kinaraan nga pagtuon kay nakita nga epektibo O elaborated ang atong matun-an sa atong kabataan.
Yes, so kana no, ah, since naka-mention man ka sir na naay mga used na books lugar na ginahatag sa inyo, ah, then mao na sa inyo ang mga ginapanghatag pod karon diri sa lahi-lahi nga barangay. Unsaon man na pag-avail sa atong mga viewers nga makadonate sila sa ilahang mga libro nga di na gamiton?
So anytime, sir, kanang basta office hours or bisan beyond sa office hours, ah, ang library mo mo kuha gyud og dunay panawagan nga day among libro diri sa Banibalay, lisod may hatod. So dili man gyud lisod man locate ang atong opisina, pero among ipabalo nga nakita sulod karon sa City Central School. Temporarily ang City Public Library na diha na located karong panahon na. So ah, naman sa Facebook page nato ang atong number, ang email. Sayon na kayo pag kwan, pa locate uh, oh, sa Facebook Facebook page ang atong buhatan.
So gwapo kay siya mga kauban no, kay ang inyong mga donation nga mga books para sa atong mga kabataan no, ah, ilahan na yung mismong gihatod sa mga kabarangayan aron ah, mahatag gyud ah, directly sa mga bata nga nagkinahanglan og books. So ah, mga ka- kauban, kung naa moy mga books na dili na magamit o ah, gusto ninyo i-share sa atong mga kabataan karon no, pwede ninyo i-contact or i-visit ang office sa atong City Public Library. Kay every KLAREX na serbisyo sa baryo, especially sa mga barangay nga lagyo sa syudad sa Cagayan de Oro City. So naa pod tay mga books na ginapanghulam pahulam diri sir, or ginakuan lang gyud ni, ginahatag na gyud ni tanan diri.
Ginahatag ni, ginahatag.
Ah, so ang mga books na ilahang ginadala during KLAREX na serbisyo is ginahatag gyud diretso, dili na pahulam.
Dili.
But naa po tay mga libro nga gipalit sa atong s- local government, di ba? So kani sila nga mga books mo ni silang para for para mahulman, mabasahan sa atong mga kabatan-unan.
Computers.
Yes, so once again no, daghang salamat mga ah, Sir Alfred and Ma'am Paping no sa inyong time na inyong gihatag sa amo. So mga higala, mao ni ang mga libro, mga kauban, ang ilahang ginapanghatag karon naa sila'y biology textbook oh. Biology textbook. So magamit gyud ni siya, naa poy law and sales agency credit transactions na mga book. So kani sila ah, magamit gyud ni sila nga books dili lang sa mga bata but also sa mga college student and high school students, no? So grabe ka tsada. Mga bata, pwede mo magkuha sa ato ang mga libre nga books nga gusto ninyo. So unsa man nimo ang books nga gusto?
An kani.
Gusto ka P A and health ngano man?
Mura ganahan lang ko kay mura man akong gusto. Kani ang <laughs> permente buhaton sa among school.
Wow, so magamit gyud nimo siya sa inyong school, no? Ikaw, nganong kani man na book imong gipili?
Ganahan lang ko kay kanang aron mahibal-an nako kung unsa nahitabo sa una kang Rizal.
Wow, so kani gyud imong gipili, no? Mga araling panglipunan books naa po tay araling panglipunan. Dako gyud kay help sa imo gang.
Wow. Mao na siya ang Pilipinas.
Pilipinas.
Naa dira ang dagat.
Oh, na dire South China Sea katong kuan.
So mga kauban no, ah, human na tag bisita sa City Public Library kung diin ato ang na-experience na kauban ang mga bata nga magbasa og libro ug natagaan pud nato sila og libre nga libro, di ba?
Oh, yes! Makatuo na dyan may basa niya, dili na din may maggamit og cellphone.
Wow! Ikaw, ikaw.
Lipay ko kay nakananak ko libro sa I P.
Yes, no? So daghan kayo libro na ilahang nadawatan didto sa ato ang libre nga li- books didto sa City Public Library.
So mga kauban, mga kaadya, no, katong gusto mag-donate or na katong dili na magamit nga mga libro, ah, open kayo no ang City Public Library. Pwede po ninyo sila makontak sa ilang Facebook page, City Public Library. So mga kauban, mga kaadya, atangi ang sunod nga barangay sa KLAREX nga serbisyo ni Mayor Klarex Uy.
Sa makausab kami ang Adya Kauban sa pagbasa og pagserbisyo, kauban taoy.
Sa makausab kami ang Adya Kauban.